Sa lindong kan Buhay na Bayani Project kan Junior Chamber International o J C I Daraga, matrayumpong naihiras sa piling mga estudyante sa banwaan ni Daraga Albay ang buhay asin kontribusyon kan traditional Filipino heroes sa nasyon arog ninda Teresa Magbanua, Remedios Paraiso, Gabriela Silang, Marcelo H. Del Pilar asin Jose Rizal sa paagi nin mga storytelling. Kaining Sabado, kan gibuhon ang aktibidad sa covered court kan Barangay Sipi kan nasabing banwaan sa treinta y singko elementary student sa barangay. Sigun sa estudyanteng si Herald Neo, mas nabistuhan asin naapresyar niya pangunyan ang mga naunambitan na heroe huli kan inisyatibong ini kan grupo.
Marami akong natutunan at nakilala ko ang mga sinaunang bayani ng Pilipinas.
Kabali man sa aktibidad ang aki kan residenteng si Mean. Para sa iya, maray man na may siring na aktibidad ngani sa amay na edad na ipapabisto na sa mga kaakian ang mga heroe na nagkaigwa nin dakulang ambag sa nasyon.
Maugma po ako ta saro sa saro po ang lalo saro po ang aki ko na yaon digdi. Ang may maadalan po siya lalo na po sa mga so dai na po niya baga nagkaarabutan na ano sa mga bayani. Tapos lalo sa ngunya na mga buhay ng bayani na mga rayaon digdi, may maaadalan po siya lalo na ngunya na pigtuturo po sa ina kung ano ang mga dapat importante o mga so dapat po pagbaga nila matutuhan.
Saro sa mga naging storyteller sa aktibidad ang volunteer na si Jubel Fermin.
Ang napili ko na bayani today is yung si Teresa Magbanua. For background, si Teresa Magbanua ay ah, taga ano siya, taga Pototan, Iloilo. Siya ang kauna-unahang babae sa kasaysayan ng Kabisayaan na ah, sumali sa digmaan laban sa mga sundalo ng Espanyol kasi 'di ba nga sinakop, sinakop tayo ng mga Espanyol for so far si Teresa yan na lang ang may du, siguro duwa na group na ah, kilala nila si Teresa Magbanua pero yung iba hindi nila kilala. Pero maganda kasi kilala nila si Rizal. 'Di ba nga yung sa mga interview kahit malalaki na di nila kilala si Rizal pero sila kilala nila.
Presente man sa aktibidad ang mga pigaapod ngunya na modern day heroes arog kan mga paratukdo, pulis asin abogado.
It's really good. Um, yung mga bata, very engaging. Um, sa umpisa, nahirapan akong i-explain ang pagiging abogado kasi mahirap naman talaga, komplikado. Pero dahil dala ko si Lady Justice at may dalawang bato <laughs> na magre-representa ng ebidensya, madali kong na-explain sa mga bata kung paano nagwo-work ang ating legal system. Uh, as modern day heroes, ang mga lawyer kasi, um, they help the community.
It's very important na alam ng mga bata at the, an early age what is right and what is wrong and paano pumapasok ang abogado bilang buhay na bayani para maging bayani sa mga bata. So in-explain, in-explain ko sa kanila kung paano nag-ooperate si Lady Justice, na dapat kung ano ang katotohanan, yun ang ating papanigan.
Ma'am, I feel honored, ma'am, and proud po at the same time kasi nga po, ma'am, ilang karamihan iba na teacher po, medyo, yun nga po, medyo hindi po nare-recognize. Masabi ko sa mga students po, mag-aral po ng mabuti, tsaka pag, para naman po sa kanila yun, para pag sa future nila, maging successful po sila, tsaka mas maganda po yun yung lamang nga ang may alam.
Sigon kay Attorney Jeanette Oy, an pamayo kan J C I Daraga, an aktibidad an paagi man ninda ngani makisumaro sa selebrasyon kan National Heroes Day na pigsiselebrar ngunya na aldaw. Obheto kaining mas maipabisto sa mga kaakian ang mga bayani na nababasa sana sa mga libro, siring man na maipabisto ang mga bagong heroe sa makabagong panahon.
Ah, sadly, nung mga first two runs namin itong project way back in twenty twenty-two, nakakalungkot kasi kahit si Doctor Jose Rizal, hindi nila kilala. First time nilang nakilala. Pero instead na maging discouragement sa amin, we took it as a challenge na siguro on our next runs, we could do it better by providing props, even visual aids para mas ma-appreciate nila.
Taong twenty twenty-two kan punan kan J C I Daraga ang proyekto. Pigkokondusar man ninda ini tuyong Labor Day asin Independence Day. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.